Nakilala pa rin?
Mas
Nakilala ng mga tao na edited.
Yun.
Alright, magandang araw. Congressman Marcoleta ay nagsalita na. Ha, ang kanyang opinion ay pakinggan po natin patungkol sa nangyaring mikos-mikos, hukos-pukos sa nanalong lone beater ng PCSO. Nakuha nga ba ng PCSO ang kanilang hangarin na seguridad sa nanalo? At ang tanong nga ng taong bayan, totoo kayang may nanalo o ito ay sabwatan ng ilang taga PCSO at ni Mel Robles? Alright.
Kilala pa rin?
Mas
Nakilala ng mga tao na edited.
Oh, walang problema ako.
Yun ang ano.
Wala na akong problema doon. Ang importante ron, kaya naman ine-edit, itinatago yung identity ng nanalo para sa kanyang protection.
Aha.
Yun pagkakaalam ko, di ba?
Oo.
At yung layunin na yun, tama naman.
Opo.
Sapagkat manganganib yung buhay niya, napakaraming masamang loob ngayon.
Oh, for security reason, opo.
Eh mukhang napakarami yata nung kanyang pinanalunan.
Opo.
So kailangan itago mo yon. Ngayon kung inedit, mali mo ng hindi nga maganda basta importante na itago mo yung kanyang katauhan.
Identity.
Sa akin okay na yun.
Oo.
Yun lang naman ang objective, itago mo para hindi makilala, para hindi siya matunton.
Opo. Opo.
Kung pangit nga ang pagkaka-edit, at least yung layunin natupad naman. Okay na yun sa akin.
Oho. Well, mukhang, ako sa tingin ko, Kong, ay mukhang natupad naman yung layunin para sa proteksyon doon sa tao. Ang problema ho ay ang proteksyon ng ahensya ng gobyerno para ipakita ang naging dating kasi, Kong, parang hinuhokus-pokus ng mga taga-PCSO ang mga nananalo dyan sa PCSO.
Ano nga ibig sabihin? Wala namang nanalo. Pero nagkukunwari na may nanalo.
Oh, well, kanya-kanyang interpretasyon na nangyari ngayon,
Nilagyan ng tao.
Hindi, baka ganun ang gusto mo sabihin eh.
Kong. Opo, opo, tama po.
Di ba?
Oo. At yun din ang sinasabi ng mga netizen.
Dahil ang ginawa nila kong inedit din nila yung picture.
<laughs>
Ang ginawa nila ay kung sino-sino na lang yung inilagay na, oh, halimbawa, pwede palang ito rin ang nanalo.
Oo.
Pinapalit-palitan.
Oo.
Meron ba tayo sample? Oo.
Si Pangulong Bongbong ata kasama sa mga <laughs> mataki ng Pangulong Bongbong.
Nilagay. <laughs>
Wala ba silang maisip na pamamaraan na
<laughs> Oo.
Hindi makikila.
maitatago mo yung identity nung nanalo, pero maipapakita mo pa rin na talagang merong nanalo?
Ayun. Ayun nga po.
Iyon nga po, Kong.
Dapat dalawa yung objectives dito eh.
Opo, opo.
Yes, yes, yes.
Kasi kapag tinatago mo ng ganun-ganun lang, baka nga naman inimbento mo lang.
Mm.
So ito, challenge sa PCSO ito.
Opo.
Alam ko ng palatuntunan ito, hindi naman nagbibigay ng kahit anong kulay sa nangyari na yon.
Opo.
Pero tama lang, sapagkat ang pinag-uusapan dyan ay pera, meron sana silang mekanismo na kung saan mapanagutan nila yung integridad nung kanilang ginagawang aktibidad at naitatago yung identity nung nanalo.
Oo. Yan, opo.
So pareho sanang na-achieve yun.
Yan, opo, totoo po yun.
Para sa ganun ay hindi Medyo nagdududa ang ating mga kababayan.
Eh, ang sa tingin ko kung pareho hindi na-achieve yung dalawang layunin na yon. Una, napulaan ng PCSO. Pangalawa, nagdududa pa doon sa taong nanalo kung talaga bang siya nga talagang nanalo.
Paano kaya hindi magduda, mga kababayan po natin, eh, sunod-sunod na nga itong panalo plus hindi pa nila maipakita at ang kanilang pag-edit ay hindi nga maganda. So talagang nakakaduda para sa ating mga kababayan. Nakita naman po natin ang mga sinasabi ni Mel Robles ay obviously nga po eh talagang nakakaduda. At itong pinakita ni Senator Raffy Tulfo, itong kanyang analysis na posibleng totoo nga na talagang nag-invest sila ng milyones pero yung kanilang mapapanalunan ay kalahati naman sa kanilang or naging times 2 naman mula doon sa kanilang pinuhunan. So nakakaduda nga, mga kababayan po natin, ang ginawa nitong PCSO. Kaya ang hamon nga ni Congressman Marcoleta ay patunayan nila na may credibility, credible ba ang kanilang ginagawa, natago ba nila yung identity nitong nanalo, at the same time hindi sila mapagdudahan. So yan sana ang gawin ng PCSO. Pero mukhang malabo, mga kababayan po natin, dahil marami nga ang lumalabas na ngayon kahit yung mga may-ari nitong Lotto outlet ay nagrereklamo kasi bakit sila pinasara. Yung iba naman, yung canceled na transaction umano ay hindi na na-reimburse sa kanila. Pero yung previous administration o previous administration nga dyan sa PCSO ay wala namang problema. So tuloy-tuloy yung pag-reimburse, tapos ang kanilang mga outlet ay hindi ipinasara. So bakit nga ba naipasara? Dahil nga nakita, mga kababayan, ni Senator Raffy Tulfo na pinapaboran ni Mel Robles itong isang service provider. Itong service provider kasi, mga kababayan po natin, mukhang may connection nga ito sa Malacanang, itong service provider umano nitong E-Lotto. So ito naman ngayon ang pinag-uusapan. Kasi dito umano sa E-Lotto, nadiskubrihan nga ni Senator Raffy Tulfo na pwede pala nila i-manipulate. Napakabilis umano ma-manipulate itong mga pwedeng manalo. So obviously kung ito ay totoo, manipulated, eh, isang kasindikatuhan yan, mga kababayan, at malinaw na panluloko sa taong bayan.
Eh, yung ba namang mga nagduda na yun, marami naman. Baka naman mangilan-ngilan lang at ang karamihan naman ay nakapagtiyaga na isipin na ay, hindi pa namin na-perfect.
Nako.
Pero malinaw naman dito sa mga paper trail naman namin dito, meron naman kaming
Oo.
mekanismo rito, meron kaming control dito na may nanalo po talaga sapagkat bago niya makuha to, napakarami pong paper trail, marami pong pipirma rito.
Opo. Oo.
At ito po ngayon ang magiging pananggalang namin kung sino man po yung mga nagdududa dyan na kagaya ni Jen Subarjaga.
Ayan, oh, sana ganun nga po.
Di ba?
Oo.
Oo, ganon.
Oo.
Mm.
Ay mukhang ito gagayin ko nga. Ipakita natin yun ng sample ng mga larawan. Ayan, oh, sabi nila halatang-halatang edited yung larawan.
Oh, yung damit daw po. Kasi binago daw po nila yung damit ng tao eh.
Hindi, yung damit ay nakita na ginamit, ang original pala niyan ay ayun, yung binebentang damit.
Oh. Ah, ganon.
Oo, pinasuot.
Online selling.
Ah, parang ganon. Oo.
Oho. Well, yun na nga po kong. Ako naman, ganito na lang ako ang pananaw ko dyan ko. Kasi wala naman tao naghahanap ng larawan ng nanalo eh. Ang totoo, sapat na nga sabi nilang sa isang numero ay sabi natin, 10 ang nanalo.
Mm.
Ang totoo, hindi naman hinahanap ng tao. Saan yung larawan ng 10? Wala naman ganun kong eh. Dito, ang ginagawa ng ahensya ng gobyerno, nagpapalabas pa kasi ng larawan na napupulaan tuloy. Di ba? Ngayon, kung ang dati nilang ginagawa, hindi naman naglalabas ng larawan. Sinabi lang nila, may nanalong ganito, may nanalong ganyan. O di sapat na. Ang tao naman naniwala kong eh. Nagduda lang nila.
Eh, baka naman ang iniisip nga ng PCSO ay mas maganda kung makapaglabas man lang tayo ng...
May pakita. Mm-hmm.
Larawan.
O, kayo naman kasi, pagka walang larawan, nagdududa kayo. <laughs> Pag may larawan, nagdududa. Ano naman ang gagawin ng ahensya sa inyong dalawa kapag wala namang kinakailangan, eh, ganito na lang ang gawin natin.
Ay, sige nga. Oo.
Total, nakikinig naman ng PCSO.
Oo. Ayan, opo, oo.
Kapag nag-edit po kayo, siguro, <laughs> yung kabuuan ng katawan niya siguro, hindi naman makikilala yan eh. Marami na yan.
Opo, oo.
Tanggalin nyo na lang ang ulo. Yun na lang. Di ba?
Parang nanalo po itong tao ng ulo.
Oh, eh, wala nang ano. Kunyari, 10 sila, nakalinya sila nga, tanggalin lahat ang ulo. O, pagkatapos, kung sino yung gusto magano, ito po yung pinirmahan nila.
Oo. Oo.
Basta wala na lang yung pangalan, pero makikita lahat. Merong paper trail, malinaw yon.
Ayun. Oo.
Talagang yung proseso ay hindi mapasusubalian ito.
Aha.
Ibig sabihin, hindi lalabas yung cheque hanggang hindi nakakapirma yung 8 o 18 tao na may kinalaman sa pagpapalabas ng cheque.
Aha. Ayan.
Nakilala pa rin.
So ayan, dapat ang suggestion ni Congressman Marcoleta ay gawin ng PCSO para hindi umano silang pagdudahan. So maganda rin ang suggestion ni Congressman Marcoleta, tanggalin na lang umano yung ulo. Total, ang kailangan may maipakita na may nanalo. At syempre with supporting documents kung sino yung pipirma doon sa paper trails para kung may katanungan ng ating mga kababayan ay mapapatunayan agad. So ayan, kasi alam naman natin eh, pera yan at maraming tumataya, maraming umaasa dyan na one day sila ang pwede maging milyonaryo. Eh kung manipulated lamang pala ito, eh ano pa ang purpose? Bakit tataya pa ang mga kababayan po natin? So alam po natin, itong PCSO ay isang charity nga mga kababayan po natin. So dapat ang malaking halaga na dinadagdag nila sa panalo, dapat gamitin na lang talaga nila para sa charity work nitong PCSO. Dapat po ba? Para naman na maraming makinabang. Total, yan naman talaga ang purpose. Eh, napakalaki na kung 100 million ang mapapanalunan. Eh, bakit po paggagawing 600 million, di ba? So, tuloy, kaduda-duda para sa ating mga kababayan. At yan po yung ating update. Ano pong inyong komento sa loobin patungkol sa isyong ito? Maraming salamat.